It's an honor for Sweet Bird to be Alicia Songbird.
Ginamit ko nga po pala to sa hair ko kasi medyo dry po yung hair ko at saka yung scalp ko. Medyo binabalakubak po. Ayan, nakakatanggal din po siya ng mga balakubak at dryness ng scalp. Weekly ko lang din po siya ginagamit. Ayan, maganda po siya. Halagang 19 pesos po siya sa Mercury Drug ko po siya binili. Sachet lang po muna ang binili ko para matry ko po. Bumili po ako ng 4. Pero maganda naman po siya, okay naman po siya. Kaya ididire-diretso ko na lang po yung paggamit nitong virgin coconut oil. Yan. Pwede din po yung mga langis ng nyog. Ayan. Parehas lang naman din po siya ng virgin coconut oil na maganda sa ating buhok. Kasi yan.
I'm doing a balancing water droplet on my arm. And it gets higher. I can already feel my arms Always being so excited. Ah, one down. 11 more to go and none to go. La, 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 la. Hey, na, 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 na.
Ito na po yung result ng paggamit ko ng virgin coconut oil. Ito na po siya after 1 month.